Alright, magandang tanghali sa inyong lahat. Ito, dito ako ngayon sa taas ng aking ginagawa, second floor. Ayan. Oh, may mga gamit kahit nandito sa bundok. Kaysa kumuha ako ng trabahador, binawi ko na lang sa bili ng gamit, ay napapadali ang gawa ko. Parang katumbas ng dalawa katao yata ang gawa ko eh. Anyway, ayan. Mga pinamahay na ng daga at binubutas. Ayan oh. Ayan. Very consistent na mga daga eh. Kung alin ang tinakpan na, bubutas na naman sa iba. Kaya napilitan talagang gawin ito. I-upgrade dahil sa kung ano-anong pinatong na na yero, kinakain pa rin sa ilalim. Kaya napilitan gawing second floor. Pero ang pinaka main purpose nito ay makasagap ng matinong araw yung mga solar panel. Okay. Magandang tanghali, no? Eto, nandito ako ngayon sa taas ng bubong namin para kuhanan ng video itong mga solar panel na ginagawa ko ngayon. Ayan. Ito natitira sa baba, tatlong pirasong 100 watts. And itong nasa naiakyat ko na. Ayan. Itong nasa baba, 1, 2, 3, 4. 4 pieces na 100 watts. Pero yung nasa taas naman ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na yung naiakyat ko dito na solar panels. And yung anim na yon, considered bubong na yon. Yan ang ginawa kong bubong. Titingnan, ipapakita ko mamaya na itong karugtong, siyempre kasi doon na dadala yung tubig. Hindi ko pwede pagdugtungin. Mahirap na, madodoble ako sa trabaho. May available naman akong yero. So, dinugtungan ko na ng yero. And itong maliliit, ito naman pinatong ko na sa sumunod na ano, second ano niya, second set. Eh, at least masecure na yung isa. Okay, ayan. Kung doon sa baba, ganitong ano, natatakpan na yun ng yung mangga. Oh, ayan, maya-maya niyan, tago na yan sa ilalim ng mangga yung araw. Whereas ngayon, at least, marami-rami pa yung ano, yung nakukuhang init. Alright, so yun, tingnan natin dito sa ilalim.
Nahirapan lang talaga ako dito dahil sa ang hina ng pagkagawa ng bubong namin. Ay. Okay. Eh, ibang ano nang matanda na. Ano na nga pala ako, senior. So, tapos may pilay ng kamay kaya hirap na. Ayan. Dito ay sa ilalim. Ayan o. Oh. So, nandito na yung mga dugtong, yung mga electrical connectors, connections. Madali na siyang gawin kasi nasa ilalim na. Overhead na lang ang pagkabit ko. So, ang bilis. And tulad ng nasabi ko nga, tinatanggal ko na yung MC4 connections kasi I guess nasabi ko na sa ibang videos ang dahilan. Ang iba kasi pangit yung wire na ginamit. Doon ko na-discover na corroded na pala. So may mga wires din na pinalitan ko na. And nangyari na kasi na minsan nasusunog na yung sa may MC4. Doon na naging dahilan pag loose connection. Kaya naniguro na ako. Medyo matagal at mahirap magdugtong pero mga personal dugtong ko na yan. Okay. Ayan. Oh. So pwedeng gawing ano, bubong mismo yung ano, yung solar panel. Like what I did here. Konting ano na lang yan sa ito halimbawa, yung mga gilid ito lagyan ko ng kawayan para nung umulan, diretso na siya doon. Hindi na siya, wala nang leak. Madali sabi. Ito pang isa. Ayan. May nakaipit pang C-clamp. Temporary pa to at mas mapapaganda ko pa to, I guess. And yung kalalagay nga lang namin ni Mrs. kagabi, kahapon. Ito may mga gap pa yan, hindi pa yan, ano, hindi pa talaga yan siya naka-permanente. Ginagawa pa. Ito hindi pa nga namin natatanggal tong bubong. And as you can see, talagang ang pangit itong bubong namin dati. <clears throat> At ito nga, oh, ayan, oh, kinakain ng nauubos ng araw. Oh, yung iba naman, ayun, inangatngat ng daga.
Okay. Kaya <clears throat> ito ngayon ang naging ano ko, solusyon. 3 in 1 ito bale. Tinaas yung panel para ma-maximize yung ano, yung sinag ng araw. Ginawang bubong yung solar panel, so mas na-maximize yung materyales. Dalawa. And of course, nagkaroon ng ano ng second floor, no? Magkakaroon na to ng second floor. Ayan. And ang isa pang bonus doon is, yan na nga, yung mga leak na dulot ng <clears throat> mga nginatngat ng daga na doon dumadaan yung tubig ulan, wala na siya. Masatapos yung problema yan. So ito yung mga hindi ko pa nalilipat. Ayun, tulad doon, no, nakalilim na. Pag nilipat ko yan, kung wala na akong halos mapaglagyan, siyempre may mga malililiman pa na maaga. Pero at least, malaking bagay yung pag naitaas na siya. Right now, ang ganda na ng nagiging harvest ng solar. So, ito to. Okay, ito isang 400 watts na natitira. Yung isa nga pala doon is may sira pa siya, hindi na gumagana, pero tingin ko diode lang na ang problema. And since over-over naman ako solar panel na, eh hindi ko na muna inayos at ang dami pang ayos, ang dami pang ginagawa eh. Yun na nga, minsan pinapatay ko na nga lang para manually. Kasi pag nag-overcharge na. Ang total na solar panel ko kasi is 7,100 watts. 7,300 watts. So let's say round up natin sa 7,000 watts. Meron talagang 7 kilowatts kami na ano, na solar dito, solar energy. Kaya more than enough sa konsumo namin kung tutuusin. Unfortunately, dahil sa, yun nga, ang mga baterya namin ay lead acid lang naman na mga second hand, mabilis na nalolobat. And ang inverter namin ay medyo mismatch, maliit siya kumpara doon sa solar panels namin. Eh, mandami pang ano. But anyway, ang ganda na ng sistema na napapakinabangan namin ng maayos dito, fortunately. Okay, so yun lang. And maraming salamat. Yun lang ang gusto kong may feature ngayon. Okay, mabuhay kayo.